Hindi pa rin itinuturing na krisis ng Canlaon City ang kontaminado nilang supply ng tubig dahil sa lahar. Pero ang mga residente, problemado kung saan sila kukuha ngayon ng tubig. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Problema ngayon ng mga residente sa Canlaon City, Negros Oriental ang malinis na tubig. Umabot na kasi sa mga bukal ang lahar mula sa Bulkang Kanlaon.
Diyan kami kumukuha ng uminom, pero ngayon hindi na po kami kumukuha kasi natatakot po kami kasi lasa po ng putik, lahar talaga, para sulfur ng amoy niya.
Kinumpirma ng Canlaon LGU na kontaminado na ng lahar ang kanilang water supply. Kaya naman magdamag ang nagrarasyon ng malinis na tubig ang LGU sa mga residente gamit ang mobile water purification system. Pero sa 10,000 litro na kailangan araw-araw, halos kalahati lang ang kaya nilang iproseso. Kaya nagpapasaklolo ang lungsod sa national government. Delikado sa kalusugan ng tao kapag nakainom ng tubig na may halong lahar.
If contaminated ng lahar or sulfur po ang tubig, most likely magkakaroon ng GI problem, no? Gastrointestinal problem like LBM, no? Loose bowel movement, most likely will lead to dehydration.
Sa kabila ng kontaminasyon ng tubig, nilinaw ng Canlaon City LGU na hindi pa ito maituturing na water crisis. Maging mga tanim at halaman hindi nakaligtas sa pinsala ng lahar. Sa ngayon, patuloy na inaalam ng Department of Agriculture ang pinsala sa agrikultura dulot ng pagputok ng bulkan. May nakahanda na silang tulong sa mga apektadong magsasaka maging mga mangingisda. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Kumustahin naman natin ang lagay ng mga kapatid natin sa Canlaon City sa Negros Oriental. Kaugnay niyan, makakausap natin ang kanilang alkalde na si Mayor Jose Chubasco Cardenas. Magandang umaga po, Mayor Cardenas. Mayor, hindi po namin kayo marinig. Baka po naka-off pa po yung inyong audio. Go ahead, Mayor.
Set.
Ayan, meron na po.
Hello?
Yes.
Yes, mic test. Okay na po ba?
Meron na po. Opo. Kamustahin lang po namin yung sitwasyon dyan muna. Una tungkol dito sa supply ng tubig. Kasi katulad dun sa storya po ng aming correspondent na parang mobile water system daw po muna ang gumagana sa ngayon dahil sa lahar.
Yes po, ma'am. Yung selected area lang naman, we have affected area in two barangays, namely Barangay Pula and Barangay Masulog. But only portion of that barangay na dun kumukuha ng tubig ang mga residente, so they're affected. And as of now, since under our disaster preparedness program, we have the mobile filtration vehicles. So yun na muna ang sinusupply namin. But thanks God, no, nang yung supply ng tubig dito sa city, hindi pa naman affected, no, kasi Canlaon City is using a spring water. So yun yung kasing source of potable water namin.
Mayor, yung sinabi niyong dalawang barangay ang apektado, ilang mga residente po yaan?
Okay, more or less na in that barangay, in the other barangays, we have, I think, 6,000 individuals, but yung affected sa area ng hindi nakakuha ng, walang access sa malinis na tubig is around 500. No? In other barangays, sa Barangay Pula, yung affected na sitio nila na walang masyadong access sa tubig, it's around 3 to 400 din.
Pagdating naman po dun sa overall situation po dyan, Mayor, kamusta naman po yung mga residente na nasa evacuation centers? Tsaka, kasi ito pong tag-ulan, posible pong magdala pa rin ng lahar flow at hindi pa rin naman, naka-alert level 2 pa rin po kayo, ano? So, kamusta po yung mga evacuees?
Yes.
Oo.
Yes, yung evacuees natin, no, we have 81 families or 282 individuals. As of now, 3 days na sila sa evacuation center. Lahat naman ng kailangan nila ay natugunan, especially na andito naman yung regional head namin ng DSWD, si Ma'am Lucero, at saka pinuntahan talaga kami dito ni no less than the Secretary of the DSWD, si Rex Gatchalian. So we were able to assess and see to it that all the necessary things that needed in the evacuation center are present. So as of now, wala pa namang problema sa evacuation centers namin. Ang challenge lang talaga ng city is that mahirap talaga, no, pababain yung mga residente within the 4 to 6 kilometers permanent danger zone. So yun yung challenge ngayon. Kaya nga lalo na na medyo wala ng volcanic activities, wala ng eruption. So they think, no, and it is their belief na hindi na babalik. So it is really a challenge for us, no, local chief executive.
Yung sundan ko na lang yung binanggit niyo, Mayor, na challenge, ano? So ano po ang plano niyong gawin dyan, lalo na't hindi pa naman nililift, no, yung alert level at may posibilidad pa rin of another eruption and also yung banta din ng lahar threat, lahar.
Yes, yung ginawa namin is as of now, I prepositions all the equipments needed for evacuation, no, such as yung mga ano namin, yung mga trucks namin, no, nasasakyan sa mga tao if needed, yung heavy equipments namin just in case may landslide, so naka-ready na mag-assist sa evacuation vehicles namin. And thankfully, no, yung provincial government namin nag-support ng vehicle trucks at heavy equipment at saka yung Congressional district din namin through Congressman Josie Limkaichong, nagpadala din ng heavy equipments dito just in case, no, it is needed, no.
Okay.
So kaya yung ginawa namin ngayon is really on preparedness, no? Nagprepara lang talaga tayo para naman we can do evacuation as fast as we can.
Okay. Maraming po salamat kay Mayor Jose Chubasco Cardenas. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.